Yung butas natin is ganito yung ginagawa natin. So lagi niyong tatandaan yung ano, lagi niyong tatandaan yung mga ganun mga lods. Pang-ayon dun sa wire mga lods. So kasi ang wire is bilog lang yung ano yan, bilog lang ang nagagawa ng ano, hindi pwedeng tupi-tupiin. Ito is 200 amps max to. 200 amps max. Ito is 100 amp max lang to mga lods. Ay mga lodi. So dito tayo sa ano, sa clinic ni Doc, ayan, EDMC mga lods, ayan, EDMC. So ito yung ginagawang additional dito sa ano, sa clinic. So ang gagawin natin ngayon ay magta-transfer tayo ng power mga lods. So makikita nyo dun sa ano, ito yung ginawa natin before. Makikita nyo may mga metro na yung mga lods. Pero naka-temporary pa lang yung ano yan kasi hindi nga nabibisi tayo minsan. Iba kasi yung gumawa mga lods ng ano, ayan yung sa service entrance na yan, ibang gumawa niyan. Then ito yung ginawa natin, isa may gutter, wire gutter, pababa ng meter, then yung mga NEMA 3R natin. So tayong gumawa niyan, ito is iba yung gumawa niyan. So yung naglakad ata yan nung ano, nung power. Naku, may ano na yung may mga damo na yung ano. Dapat yung matanggal mga lods. Delikado yung mga damo-damo na yan pag umakyat yan doon sa ano, doon sa primary. Hi mga lodi. So ililipat natin yung power. Makita nyo may mga wires dyan na nakaganyan. So tatanggalin na natin yan. Ang power ngayon ay nandito na sa meter. Makita nyo may mga meter na yan. So may power dyan. May isa na lumabas. Makita nyo may isang lumabas dyan. Papunta dun sa service entrance. Service entrance nun mga lods. Ayun. Pababa dito. So ito kasi yung dating, ito yung dating meter ng ano, ito yung dating meter ng clinic. Ito yung clinic mga lods, yung lugar na yan. So may dating meter dyan, service entrance doon. Ang service drop niyan ay hindi dito dati service drop niyan. Parang doon pa ata yung service drop niya mga lods. So ngayon nag-request sila ng transformer kasi mataas yung load nito. Kaya makita nyo malalaki yung wire yan mga lodi. So naka-temporary ang power nasa meter na, load side na meter, then dinala papunta dun sa dating service drop. Kaya ito yung ano, ito yung breaker dun sa clinic. So tatanggalin na natin ngayon yan. Ito tatanggalin na natin. Ito may power to mga lods, itong galing dito sa meter. So isang meter yung gumagana ngayon na may load ito. Ito. So naka-off naman yan kasi yung clinic, wala naman yung clinic. Then itong Itong breaker na sa clinic is nag-load tayo dyan dito naman. Isa para dun sa taas. Makita nyo meron sa taas. Then dun sa loob, dun sa residential mga lods, sa residential meron yan. Kaya makikita nyo may mga nakatap dyan na iba. So, ito yung sa taas. Ito yung sa taas na umakyat. Ayun mga lods, makita nyo dun. Yan yung sa taas umakyat. Then, ang sa clinic ay ito. Then, ito yung sa residential mga lods. Itong isa na to. Ayan, sa residential yan. So, tatanggalin na natin to. Para mawala na yung mga wires dito mga lods. Matagal na itong ganito mga lods. Matagal na yung mga ganyan. So, tatanggalin na natin yan. So, update na din sa ano, nagtatanong dun sa ano, sa nung ginawa natin to kung malalagyan ng power. So, ayan mga lods, may mga meter na yan. I-ano na lang natin yan, ililinisin na lang natin kasi naka-temporary lang yung ano, naka-temporary lang yung power nito. Ay, makita niyo yung wire, naka-temporary yan. Dito, ito ay 1, 2, 3, commercial to. Ito yung commercial doon sa taas. Doon sa nakakapanood ng video ko mga lods. Yung power doon sa taas, second floor, is commercial ang dala nitong tatlo na to. Ito yung sa third floor. Then, ito yung sa, saan ba to? Ito yung sa clinic. Ito is nasa 90 amps ang karga nito mga lods. 90 amps. Then ito ay nasa 150 ang karga ng residential mga lods. 150 amps. Kaya ang meter natin is ST5. 200 amps max ang ano nito, 200 amps max. So ay mga lodi, so meron lang nagkaroon ng problema dito na yung pwestuhan. Kasi dun sa drawing natin, dun sa ginawa natin is dito yung residential, dito ang clinic, I mean, oh yeah, clinic. Then dito yung sa coffee shop, dun sa taas. Then yung tatlong commercial. Ay mga lods, bali ngayon itong makita nyo luma ito, ito yung lumang meter ng clinic. Dapat dito yung mga lodi. Makikita nyo naman, kitang-kita nyo naman doon sa ano, so 200 amps max to. Ang load ng clinic is 90 amps lang mga lod, 90 amps. So dito dapat yan. Depende din sa ano, sa pagkakadrawing. Siguro may binigay na ano yung kliyente na ganyan yung magiging ano, hindi natin alam mga lods, pero papaayos natin to. Kasi nga itong 200 amps max na to is para sa residential to mga lods. Kailangan dun sa provider is residential yung ano nila dito, yung nakalista, yung nakaregister. So ito meter na to is yung luma para sa ano to mga lods, sa clinic. So luma meter yan. Ito yung bago.
So, pwedeng hindi natanggalin, pwedeng ito na yung magiging meter nung... Kasi isa lang naman magbabayad dito, tatlo na ito mga lods. Isa lang yung magbabayad niyan. Kaya pwedeng siguro hindi na rin tanggalin to. Basta ipaalam na lang natin na ito yung sa residential, ito yung sa clinic. Kaya mga lodi, so minsan may mga pagkakataon na ganyan, dapat alam natin kung ilan yung capacity ng mga meter base natin mga lods. So kasi nasa meter base yan, yun yung magdadala ng power or yung wattage capacity nung load mga lods. Ito is 200 amps max to. 200 amps max. Ito is 100 amp max lang to mga lods. Yung base niyan. Yung terminal ng base. Ito 200 amps max, terminal ng base mga lods. So lagi niyo tatandaan yung ano, lagi niyo tatandaan yung mga ganun mga lods. So alam niyo naman na mataas ang ano nito. Siyempre, yun yung load ng 200, 150. Kasi 150 naka-schedule dito mga lods. So, iyan yung sa residential na yung mga lods. So meron na siguro hindi pagkakaano dun sa ano, dun sa pagkakabigay nung yung location ng ano ng bawat, kasi automatic na yan, A, B, C, D, E, A, F. Ngayon mga lodi. Ang binigay ko, ang A is residential, ang B is clinic, then coffee shop sa taas, then commercial. Yun yung binigay ko na ano na nakalagay dun sa ano, dun sa schedule ng loads mga lods. Ay mga lodi, siguro kung luma is ito yung nilagay nila dito sa unahan mga lods. <laughs> Pero sabi ko nga 100, 200 amps max itong ano na to, itong meter base na to. Dapat hindi nila dito nilagay yan. Kasi ang luma is nasa 90 amps lang mga lodi. 90 amps lang yung luma. Kaya makikita nyo dun sa ano yan is 100 yung ano, 100 yung breaker dito para dun sa clinic. So hindi siya tataas na 100. So bakit nilagay dito mga lods? Ay mga lodi. So ito is ano, bali parang 200 ang ano nito, 200 ang breaker nito mga lodi. Ay mga lods, hintayin ko lang yung ano, si engineer. Then i-off na natin to. Then yung pati sa loob. Ay, mga lodi. So na-prepare na natin yung ano, tinakpan lang muna natin. So puputulin natin yung isang pipe dyan. Ito, itong pipe na to, puputulin natin. Ayan yung galing dito sa meter dito. Ito sa ano dyan, sa meter base na yan. So putulin natin yan. Iduduktong natin dito. Then hilahin natin yung pipe doon. Papunta dito mga lods. Papunta dyan. So ito yung para sa clinic. Ay mga lodi. So mag 12 na, mamaya natin tanggalin. Kasi ginagamit yung, may rep kasi dyan, may rep ilagay ng mga gamot. So mamaya natin iyo pag hihilahin na natin. So pag off natin, putol ng pipe, then hila ng wire, then dadalhin natin dito, lagay yung, kunin yung breaker doon, lagay yung breaker dito mga lods. So yun ang gagawin natin na diskarte mga lods. So yun naman na nakaprepare na diskarte dyan mga lodi. Yun ang ano dyan, yun ang nakaprepare na diskarte dyan. Then ito, ilalagay ng meter, ng breaker. Then ikakabit lang natin to dito sa load side ng breaker mga lods. Line side, yan na yung line side. May power na yan mga lods. Yan. May power na yan. So ganun lang. Then yung isang wire na para dito, itong isa na to, ito mga lods, ito. Ito is babatakin naman natin yan papunta dito sa, para sa residential to mga lods. Ay mga lods, mamaya na lang ulit, kain muna tayo. Ay mga lodi, so tinanggal na natin yung wire na natin ito papunta dito mga lods. So ito yun. So naka-temporary lang yan. Dito siya kumukuha ng power, kaya makikita nyo may reading yung ano, malaki yung reading nung meter na to. Ito wala. Then ito kasi, ito meron na to, ito wala, ito meron. So ito gumagana na to, then ito gumagana na. Pero okay na yung mga ano niyan, okay na yung mga load ng meter niyan. Ay mga lodi, so share ko lang yung ano, share ko lang yung pag-terminate natin ng ganito. So makikita nyo is naka-loop yung ano dito. Meron siyang loop mga lods. Nilalagyan natin ng loop na ganito is isa rin yan sa ano, sa pang-ayon dun sa wire mga lods. So kasi ang wire is bilog lang yung ano yan, bilog lang ang nagagawa ng ano, hindi pwedeng tupi-tupin. So nakabilog lang yan. So isa rin to sa pang drip mga lods. Kung may sakaling may tagas yan o may ano dyan sa ibabaw na yan, is drifting ang tawag dito mga lods. So magdi-drip yung tutulo dyan na liquid na sabihin natin tubig kung may nabutas dyan o ano. So tutulo yung tubig dyan. Ano lang yun dito mga lods sa ano, sa maingay mga lods. Tutuloy lang yan dito sa wire mga lods. So kung alin yung pinakamababa niya na lugar is yun yung ano niya. So ito yung pinakamababa niya na lugar, makita nyo dito. So dyan na ano yan, dyan tutulo yung ano niya. Hindi yan diretso dito mga lods kasi nakapaangat yan. So dito yung pinakamababa niya. Dito kung may sakali may tubig yan, dito ang tulo niya sa labas mga lods. Hindi dito sa ano, hindi dito sa ibabaw ng breaker. So kaya pag mga ganong diskarte, katulad dito sa mga sa NEMA 3R na pang outdoor, nasa ibabaw yung ano natin, nasa ibabaw yung butas natin, is ganito yung ginagawa natin. Kaya mga lodi, so nalagay na natin yung ano, nalipat na natin yung mga power. So makita nyo may wire pa dyan. So itong wire na to is hindi pa yung nakalagay doon sa loob. Pero nakalagay na yung ano nito, yung sa load side ng meter na to dito sa incoming ng main breaker ng residential. Ay mga lods, may mga ano na yan, may mga power na yan. So wala na nakaharang dito. Makita nyo wala na yung mga wire dyan. Ay mga lodi, so wala na mga nakaharang dyan na wire. Ayan, makita nyo.